Limang rason kung bakit ayaw ko ng follow to follow. Una, sayang ang oras. Kasi kung dyan ka lang magfo-focus sa pagpapadami ng followers, sayang talaga ang oras mo. Yung oras na iginugugol mo sa pakikipag-follow to follow, yung pagpapapromote sa malalaking content creator na hindi ka naman nga pinapansin, kasi wala kang pang-star, ay igawa mo na lang ng meaningful video. Bahala ka kung anong video ang gagawin mo. Entertaining video ba yan? Informative video ba yan? Bahala ka, guys. Basta wag kayong mag-focus sa pagpapadami ng followers. Pangalawang rason, sasama ang loob mo. Nag-follow ka ng 1,000, ang nag-follow back lang sa'yo ay 10. Meron pa nga dyan na ime-message mo sila, i-PM mo sila na, "Sir, madam, i-finollow na kita, your turn po, follow back naman." Diba? Magpo-post ka pa ng hinaing mo na yung mga nag-finollow mo, hindi naman nag-follow back. Eh, diba, sumama pa yung loob mo? Pangatlo, sumama na yung loob mo, na-restrict ka pa ni Facebook. Ang masakit dyan, kung na-restrict ka ng ilang buwan. Buti sana kung araw o linggo lang, paano kung ilang buwan na yan? Sayang, di ba? Pang-apat, hindi naman padamihan ng followers. Hindi pasikatan, guys. Hindi yun ang tinitignan ni Facebook para ka magkaroon ng earnings. Video performance po ang tinitignan ni Facebook. Yun ang tatandaan nyo, guys. Kaya huwag kayo mag-focus sa pagpaparami agad ng followers. Panlima, recommendable profile recommendation. Kapag recommendable ang inyong profile o page recommendation, ay isasuggest ka ni Meta. Sa ayaw at sa gusto mo, magkakaroon ka ng followers. Kapag ka nagustuhan ng mga viewers, yung mga nakakakita ng content mo, ang content mo ay ifa-follow ka nila. Magkakaroon ka ng followers. Di bali nang mabagal, guys. Mabagal ang usad, mabagal ang pagdami ng followers kung lahat naman yan ay organic followers. Di ba? Oo nga, ang dami yung followers. Libo-libo, inabot na ng 100,000. Ang tanong dyan, lahat ba yon interesadong panoorin ang content mo?
'Di ba? Okay lang konti ang mag-views, okay lang konti ang followers. Basta masasabi mong organic mong nakuha. 'Di ba? Hindi galing sa fake engagement, hindi galing sa pagpapapromote. Kaya natin yun, guys.